Sa isang bansang matagal nang nilalamon ng katiwalian, madalas sinasabi ng marami na mahirap lumaban kung wala kang kapangyarihan o impluwensya. Ngunit sa bawat sistemang bulok, mayroong iilang individual na handang tumindig, kahit mag-isa, para ipakita na hindi lahat ay kayang bilhin ng salapi. Isa sa kanila ay si Magdaleno “Leno” Orbos, isang kontraktor na hindi lamang nagtayo ng mga kalsada at gusali, kundi ng bagong pag-asa para sa bayan. Ang kanyang buhay ay kwento ng sakripisyo, prinsipyo, at pakikipagtagpo sa panganib. Mula sa pagiging simpleng anak ng isang karpintero hanggang sa pagiging alamat ng industriya ng konstruksyon, dala niya ang paniniwalang mas mahalaga ang katapatan kaysa kayamanan. Ngunit higit pa rito, ang kanyang kwento ay isang laban, isang digmaan laban sa mga tiwaling opisyal at politikong matagal nang nagbubulsa ng pera ng bayan. Halina't ating mas kilalanin siya sa ating komprehensibong dokumentaryo sa pagpapatuloy ng ating istorya. Ipinanganak si Magdaleno noong 1953 sa Nueva Ecija. Ang kanilang pamilya ay nabuhay sa pawis at tiyaga ng kanyang ama na si Mang Ernesto, isang karpintero, at ng kanyang inang si Aling Rosario, isang tindera sa palengke. Sa murang edad, nakasanayan na ni Leno ang sumama sa kanyang ama sa mga proyekto. Doon niya nakita ang hirap ng trabahong manual, pawis, putik, at alikabok. Ngunit higit pa roon, natutunan niya ang halaga ng paggawa ng tapat at maayos. Isang araw, habang binabayo ng init ang kanilang baryo, nagtanong si Leno sa kanyang ama na kung bakit ang mga kalsada sa kanila ay mabilis masira. At ang tugon ng kanyang ama ay dahil kinakain ng korupsyon ang kanilang lugar. Mula noon, tumatak kay Leno ang aral. Ang katiwalian ay nagbubunga ng kapahamakan. Lumaki si Leno na pursigido. Kahit hirap sa pera, nagsikap siyang makapasok sa Nueva Ecija University of Science and Technology at kumuha ng kursong Civil Engineering. Sa araw estudyante, sa gabi, construction aide sa mga proyekto para masuportahan ang sarili. Sa huling taon ng kolehiyo, nakatanggap siya ng parangal dahil sa kanyang thesis tungkol sa low-cost but durable road design. Isang propesor ang nagsabi, "Orbos, kung lahat ng engineer kasing prinsipyo mo, baka wala nang marupok na kalsada sa bansa." Matapos pumasa sa board exam, pumasok siya sa isang kilalang construction firm sa Maynila. Ngunit mabilis niyang napansin ang maruming sistema, mga project manager na tumatanggap ng kickback, Mga bidding na kunwari patas, ngunit may nakalaang panalo na. Hindi nagtagal, umalis siya at sinubukang magtayo ng sarili niyang kumpanya, ang Orbos Builders. Sa umpisa, halos wala siyang kapital. Lumang jeep ng ama ang ginamit sa paghahatid ng semento at bakal. Ngunit unti-unti, nakilala siya dahil sa dekalidad na gawa. Noong dekada 80, nakuha niya ang kontrata para sa Provincial Road sa Bulacan. Ngunit bago pa man magsimula, pinatawag siya ng isang mataas na opisyal sa DPWH. Sa isang opisina, hinarap siya ng direktor na kilala sa paghingi ng lagay. Sinabihan siya ng opisyal na pamilyar naman siya sa mga kalakaran sa ahensya at kung gusto niyang kumita ng malaki ay dapat makisama siya. Harapang tinggihan ni Orbos ang opisyal at tila ba napahiya ito kay Orbos. Mula noon, nagsimula ang banggaan ni Leno at ng sistema. Taong 1984, nakatuklas siya ng isang ghost project sa Nueva Ecija, isang kalsadang fully paid pero wala ni isang kilometro na naitayo. Dinala niya ang ebidensya sa media, mga dokumento, larawan at testimonya ng mga trabahador. Sa press conference, buong tapang niyang sinabi, "Ang perang ninanakaw ninyo ay hindi lang numero sa papel. Ito ang pagkain ng bawat pamilyang Pilipino. Ito ang kinabukasan ng ating mga anak." Naging headline siya. Ngunit kasabay nito, dumami rin ang kanyang kalaban. Isa sa mga unang malalaking laban ni Magdaleno Orbos ay ang kaso laban kay Engineer Ricardo Santos, isang regional engineer ng DPWH na matagal nang kilala bilang hari ng cut. Sa bawat proyekto sa ilalim ng kanyang pamumuno, hindi bababa sa 30% ng pondo ang nawawala bago pa man makarating sa aktwal na konstruksyon. Dahil dito, maraming proyektong natatapos ng hilaw. Mga kalsadang madaling bumigay at mga tulay na nagiging panganib sa halip na proteksyon. Si Santos ay hindi ordinaryong opisyal. Malapit siya sa ilang makapangyarihang politiko sa rehiyon at may sariling armadong tauhan na nagsisilbing bantay. Maraming kontraktor ang sumusuko at nagbibigay ng porsyento para lang makakuha ng proyekto. Ngunit si Magdaleno Orbos ay hindi pumayag. Isang hapon ng Lunes, pinatawag si Leno sa opisina ni Santos sa regional office. Pagpasok pa lang niya, ramdam na niya ang bigat ng atmosfera. Nakaupo si Santos sa kanyang swivel chair, hawak ang isang mamahaling sigarilyo at sa tabi niya ay dalawang lalaking nakabarong ngunit halatang armado.
Doon siya binantaan ng harapang ng engineer na kung hindi siya makikisama ay baka bukas, makalawa ay bigla na lang siyang mawala. Paglabas ni Orbos sa opisina ay sinabihan siya ng isang mga tauhan nito na hindi daw nagbibiro ang kanilang boss sa kanyang banta. Ilang buwan matapos ang engkwentro, natuklasan ni Leno ang isang malaking anomalya. Tatlong tulay na nakatala bilang 100% completed projects sa dokumento ng DPWH, ngunit sa aktwal ay wala ni isang poste ang itinayo. Ang tawag dito ng mga residente ay tulay sa papel. Ginawa ni Leno ang sariling imbestigasyon. Pumunta siya sa mga barangay kung saan dapat itinayo ang mga tulay. Dinala niya ang kanyang kamera, kinunan ang mga lugar at nakausap ang mga residente. Dito niya nalaman na wala kahit anino ng isang tulay ang naitayo sa naturang lugar. Nang makarating kay Santos ang balita na nag-iimbestiga si Leno, agad niyang pinatawag ito muli. Sa pangalawang pagkikita nila, mas matindi na ang tono ni Santos. Sinabi ni Santos na alam niya ang ginagawang imbestigasyon ni Orbos at kung gusto nitong mabuhay ng tahimik ay itigil na niya ito dahil isang tawag lang ay pwede niya itong ikamatay. Pagkalipas ng isang linggo, habang pauwi si Leno mula sa site, hinarang ang kanyang sasakyan ng dalawang motorsiklo. Pinagbabaril ang unahan ng kanyang pickup, ngunit mabilis na nakapagmaniobra ang kanyang driver kaya nakaligtas sila. Sa halip na tumigil, lalo pa siyang nag-alab. Kinalap ni Leno ang lahat ng ebidensya, mga larawan, dokumento, testimonya, pati resibo ng perang nilabas ng gobyerno. Lumapit siya sa isang investigative journalist na kilala sa pagiging matapang. Pagkalipas ng ilang linggo, lumabas sa telebisyon at pahayagan ang expose. Tatlong tulay, nasa papel lang. DPWH Regional Engineer ibinulgar. Sumabog ang balita. Nagalit ang mga residente at nagprotesta sa harap ng regional office. Kinuwestiyon si Santos sa Kongreso at sa Senado. Sa tindi ng ebidensya, napilitang magbitiw si Engineer Santos. Hindi nagtagal, isinampa laban sa kanya ang kasong plunder at graft. Sa kabila ng kanyang koneksyon, hindi niya kinaya ang bigat ng dokumentong hawak ni Orbos. Sa isang panayam, tinanong si Leno kung hindi ba siya natakot. Sagot niya, "Kung mananahimik ako, sino pa ang magsasalita? Ang katiwalian ay hindi matatapos kung lahat tayo'y pipikit na lang." Ang pagbagsak ni Santos ang nagsilbing unang malaking tagumpay ni Orbos laban sa korupsyon.
Ipinakita nito na posible palang lumaban kahit ang kalaban ay makapangyarihan. Dahil dito, marami ring kontraktor ang nagkaroon ng lakas ng loob na huwag nang magbigay ng lagay. Samantala, isang kongresista sa Pampanga na gumagamit ng fake contractors para makakuha ng pork barrel projects. Sa isang mapanganib na gabi, hinarang ang convoy ni Leno at tinangkang tambangan. Ngunit alerto ang kanyang driver at nakatakas sa sila. Pagkatapos, inilabas niya ang dokumento sa media at naimbestigahan ang kongresista. Dekada 90, natuklasan ni Orbos ang pinakamalaking anomalya, 1 bilyong pisong highway project sa Northern Luzon na fully paid ngunit wala ni isang metro ng kalsada. Isang whistleblower ang nagbigay sa kanya ng dokumento. Sa Senado, buong tapang niyang inilatag ang ebidensya. Hawak ang makapal na folder, sinabi niya, "Kung mananahimik ako, para ko na ring pinayagan na nakawin ang kinabukasan ng ating bayan. Hindi ako papayag na maging kasabwat." Umalingawngaw ang kanyang boses. Ilang matataas na opisyal ang nasangkot at nakasuhan. Hindi naging madali ang laban ni Magdaleno Orbos. Naranasan niya ang banta, paninira at halos ikapahamak ng kanyang buhay. Ngunit nanindigan siya hanggang huli. Ngayon, ang kanyang pangalan ay hindi lamang nakaukit sa mga matitibay na kalsada at tulay na kanyang ginawa, kundi sa puso ng mga Pilipinong naniniwalang posible pa rin ang isang bansang malinis sa korupsyon. Si Magdaleno Orbos ay nananatiling alamat, isang kontraktor na hindi natakot lumaban at nagpamalas na ang tunay na lakas ay nasa prinsipyo, hindi sa pera. So ngayon, alam mo na ha.